Okay guys, for today's videos. Muhon mi guys. Anag muhon ang mga surveyor guys, no. Ating kapuya guys. Mao na akong area guys, oh. Mao diya oh. Na ang makita niyo nang may pula diya ang istaka guys, diya ko gikan guys, no. Diya ko gikan guys. Grabe guys, murag samad na akong ilong guys. Sabod sa kahoy guys, napay atong ilong guys nga lapad kay guys. Masamad ba guys, no? Ang mga bugoy guys, oh. Ay diri ko nagibutang guys sagbot daw pero sila nanguna-una na landong kay diri guys. Guys, no, mga kasurvey. So ingani among trabaho mga kasurvey, no. Mao na siya guys, oh. Mao na siya ang boundary guys. So subdivision ni guys, luti-luti. Pautang, luti, pautang na siya mga idol. Ang mga kasurvey, no. So relate much sa mga surveyor diya. Nga mga talawag init. Kung talawan kag init, di na lang ka mag-surveyor guys. Okay, so diya tagikan guys, mga atong gikamang-kamang na guys. Oh, padulong dito sa tumoy guys. Mga isa kilometro na guys. Nakalayon, no. Diha tagikan. So ang atong mga body na diha sa gawas, oh. Sila diha oh. Galuya niya akong isa ka body oh. Abot na sa pusod ang insert. Bati boy. Wala kang ina boy. Kumbati ka boy. Okay guys. Pahulay sa tagamay guys, no. Kumbati na po taron taod-taod guys kay ating paniudto na guys. Okay. Shout out mga idol guys. Kasurvey.